Mapagpalang gabi sa lahat, sa mga kabertudes natin. Ito po yung nakuha ko kanina nung nang hunting po tayo. Ito po ang mga nakuha ko na pampaswerte sa mga negosyo, sa tindahan. Ayan po. Ito ay maganda. May mga elemento. Ito ay galing sa tubig, dagat. Yan po ay mabisang proteksyon sa inyong negosyo. Meron mga gabay ay magpakita. Ayan po. Simple lang po yan. Ito yung mga nakuha natin. Ayan. At ito, yan po ay magandang klase. Dikit na dikit sa bato. Ito po ay mutya ng tubig. Ayan po. Mutya ng tubig. Ayan. Marami po ito. Ayan po. Mga pampaswerte. At ito, magandang klase din ito. Ayan, mga mutya ng tubig. Ito ay asin sa dagat, nagiging bato. At ito ay tunay na mutya ng tubig. Ayan. Mabisa itong proteksyon. Pwede ito pampaamo sa mga taong matigas ang puso. Ito, ano nito, para po siyang kakaiba, parang ibon. Ayan. Maganda. Mga pampaswerte. And then, mga tikom, lagpasan. Para din itong tikom bibig. <clears throat> Ito ay dikit na dikit. Ayan po siya.
Mga pampaswerte. Ito, tulya. Dikit na sa bato. Ayan po. Mabisa ito. Pampaswerte din. Kabal. <clears throat> Ito. Marami itong kakaiba. Mga bato ng mga kalikasan, gawa ng kalikasan. Ito ay mabisang proteksyon din ito at saka mabisang pampaswerte. Yan, mabisang pampaswerte para pong pakpak. Yan. <clears throat> Pakpak po siya. Yan po ay maganda sa negosyo. Yan, pakpak. Ito. Mga pampaswerte lahat yan. Ayan. Tikong bibig. Lipasan. At ito. Magandang mga mutya ng tubig. Kung sa ibang tawagin to Milky Rock. Pero mabisa ito healing at pampaswerte sa tindahan. Yan, parang nakaupo. Parang may tinitingnan dito. Nakayuko po siya, parang tinitingnan. <clears throat> At ito yung solid na kuha ko, yung laman ng suso at sinagaraw, kapiraso lang. Ito maganda, maliit lang siya. Yan. Tingnan nyo na lang. Pampaswerte lahat yan. Sa may magkagusto dyan, PM nyo lang ako. At ito yung ano ng alimango, yung alcoba, pangsugal at pampaswerte din. Yan lang po mga kabertudes. Maraming salamat. Paalam. God bless sa inyo lahat.